Nilamasan po namin ng asin. <clears throat> Bukas pa po namin ito mga kasakay, ano, bibilad at hapon na po ngayon. Oh. Ito po ang ating daing. Sana po hindi mabulok. Sana uminit po na maganda bukas. Yan, magandang hapon mga kasakay. May abangan po ulit tayo na series. Service boat po ay nakahuli po ulit si Kuya Taba. Bali po ito ay pangalawa na po niya itong huli sa service boat ng tuna. Kaya po abangan po natin. Time check tayo guys, 5:55 po ng hapon. Andun po sila lahat, nasa arriba po sila lahat. Ito, kanina po kami, habang po kami nag-aantay dito yun. Katapos na po namin magdaing, ito po yung daing namin. Wow! Nasa banyera po. Ito ang aming daing. <clears throat> Ayan po yung kay Jimboy. Ayan pa po sa unahan na yung daing. Ito po, abangan po natin si Kuya Taba. <coughs> Papakita ko sa inyo guys yung ano, yung daing ni Jimboy. Ito po sa unahan na yun. Kita niyo ba? Ayan, ayan ang daing Jimboy. Ayan po mga kasakay, antayin po natin siya. Si Kuya Taba. Ayan po, ginawa po namin dito. Nilamasan po namin ng asin. <clears throat> Bukas pa po namin ito mga kasakay, ano, bibilad at hapon na po ngayon. Oh. Ito po ang ating daing. Sana po hindi mabulok. Sana uminit po na maganda bukas. Ito na po si Kuya Louie, oh. Naghahanap po. Ito po yung kanya pong panglatak. Ayan po mga kasakay, antayin na lang po natin. Ayan, patabi na po dito. Ayan po mga kasakay, si Kuya Taba. Naghahambog na naman po at may huli daw po siyang ano, ay, tuna. Oh. Ay, junioran. Ah. <coughs> Hop, pangalawa na po ito ni Kuya Taba. Wow!
Go!
Oh, let's go.
Tambahan din.
Yeah. <laughs> Parang hirap mo madampot yung pata mo ah.
Aba, lalo na lubog.
Ganda pa ng liko mo ano eh. Lakas pa ng liko na yun eh.
Kita mo yung mga bangkingan. Yung mga bangking ba? <laughs>
Ma-action ka lang ay. Pinaghambog ka ba? Naka-play pa naman to. Ano tong kat-kat? <laughs> Ha? <coughs> Ayos yan.
Okay. Okay. Oh.
Kaya na.
Oh.
Oh, sayad.
Uber naman.
Ayan po mga kasakay. Medyo malaki-laki po ang kanya pong huli. Bali pangalawa na po itong huli ni Kuya Taba.